Tradisyon at kagandahan, yan ang pinagsama sa Reinas de las Flores 2025 sa Angeles City. Tampok ang mga sagala mula sa iba't ibang bahagi ng syudad. Narito ang Weekend Agenda Report ni Ryan Jorge.
Nasa 30 magagandang dilag mula sa iba't ibang barangay ng Angeles City, Pampanga ang nakilahok sa Reinas de las Flores 2025 competition at halos 100 ang pumarada sa Grand Santa Cruzan nitong weekend. Ang interbarangay pageant ay tagisan ng beauty, grace, confidence and brains ng mga candidates.
As a first timer po na sumali sa mga ganitong event, masaya po ako at magaan po sa pakiramdam at it's an experience po.
Kinoronahan na ang Reyna de las Flores 2025 ang kandidata ng Barangay Balibago na si Eliza Marie Cuguyon. Ayon kay Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr., bukod sa religious tradition na ang bahagi ng makulay nating kultura, itinataguyod din ng mga Santa Cruzan ang kanilang blooming flowers industry. Inaabangan din ang locally made gown suit ng mga sagala na obrang ipinagmamalaki nilang mga designer. Naglatag din ang mahigpit na seguridad ang PNP para matiyak ang maayos na mapayapang programa.
Sa ngayon po ay meron po tayong nag-provide po tayo ng area at road security dito sa ating event, yung Flores, Las Flores, Reina Las Flores 2025. So meron po tayong na-deploy na 37 ka-tao personnel.
Taon-taon din idineraos ang Santa Cruzan sa buong bansa bilang bahagi ng Flores de Mayo o religious tradisyon na napagbibigay pugay kay Blessed Virgin Mary at pagsasadula ng paghahanap ni Queen Helena sa tunay na krus. Para sa Agenda Weekend, Ryan George, Bilyonaryo News Channel, Angeles City, Pampanga.